Mga aligasyon ni dating Congressman Elizaldy Co laban kay First Lady Liza Araneta Marcos, katawa-tawa at malayo sa katotohanan. Kasama mo sa balita si Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Hindi makatwiran, kalokohan, walang batayan at malayo sa katotohanan ang mga alegasyon ni dating Congressman Elizaldy Co na pinatigil ang investigasyon ng Kamara sa isyu ng sibuyas at bigas dahil may kinalaman daw umano si First Lady Liza Araneta Marcos at kanyang kapatid na si Martin Araneta sa pagkontrol ng pag-angkat nito. Sa video na inilabas ni Co ay inakusahan din nito si Presidential Son at Majority Leader Sandro Marcos, gayon din si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na pinatigil ang Quinta Committee hearings ukol sa presyo ng bigas pabor kay First Lady Liza. Pero diin ni House Committee on Food Chairman at Quezon Representative Mark Enverga, kahit kailan ay hindi nagpadala ng liham si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel o si dating House Speaker Martin Romualdez para pahintuin ang pagdinig o ang mga investigasyon. Giit ni Enverga, ilang beses na nagsagawa ng pagdinig ang House Quinta Committee kaugnay sa rice importation at smuggling na sinuportahan at dinaluhan pa ni Laurel. Ayon kay Enverga, natapos ng Quinta Committee ang trabaho nito at nakapagsumite ng investigation report. Bunsod nito'y pinayuhan ni Enverga ang publiko na mag-ingat sa mga kasinungalingan na ipinapakalat ni Co. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak R M N.